Ang pinakamalalim na nadiskubre natin sa araw. Yan ang tatalakayin natin. Kaya kung ready ka nang makinig sa talakayan, eh tara, simulan na natin. Kapag tumitingin tayo sa malawak, walang hanggan at kahanga-hangang kosmos, may mga hindi mabilang na mga bituin doon. Gayunpaman, isa sa mga ito ay nangingibabaw sa kalangitan at sa ating buhay, nagniningas ng maliwanag at mabangis sa gitna ng solar system, ang araw. Madaling makita kung paano na-inspire ang mga henerasyon ng mga tao na nauna sa atin na lumikha ng lahat ng uri ng alamat para ipaliwanag ang nakakabighaning ningning nito. Ngayon, habang ang teknolohiya ay sumulong, maaari nating suriin ang mga proseso sa loob at sa paligid ng ating kalapit na yellow dwarf na mas malalim kaysa dati. Sa ating paglalakbay sa mabangis na kapaligiran nito, tuklasin natin kung ano ang sigurado kong sasang-ayon ka at ang kamangha-manghang mga phenomena na nangyayari doon. Bagamat ang liwanag ang pinakamabilis na bagay na alam natin, ang imahe ng araw na nakikita natin mula sa Earth ay tinatayang 8 minuto at 20 segundo bago makarating sa atin. Saan magsisimula? Sa pamamagitan ng pagsisimula sa mga panlabas na layer at paggawa ng paraan sa loob. Simulan natin ang ating pagsisiyasat sa pinakalabas na layer ng atmosphere ng araw, ang corona. Ang sumusunod na larawan ay kuha ng Solar Dynamics Observatory Satellite o SDO, isang misyon ng NASA na inilunsad noong Pebrero 2010. Ang SDO ay naglalayong mas maunawaan ang solar system at mga pagbabago na nakaaapekto sa buhay sa Earth at sa ating mga teknolohikal na sistema. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng dynamic na solar surface at atmosphere sa iba't ibang electromagnetic wavelengths. Sa pamamagitan ng pagtingin sa ilaw na lampas sa nakikitang saklaw na gawa ng NASA na makita ang mga karaniwang hindi nakikitang detalye na mahalaga sa ating pag-unawa sa araw. Ang larawang ito ay kuha gamit ang 19.3 nanometers na haba ng alon na kumakatawan sa ilaw na matatagpuan sa matinding ultraviolet na rehiyon. Sa isang haba ng daluyong na tumutugma sa isang kulay na temperatura ng 1 million Kelvin, malinaw nating makikita ang mas mataas na bahagi ng corona ng araw. Ang corona ng araw ay maaari ring makita ng mata sa mga bihirang pagkakataon tulad ng isang total na solar eclipse kapag ang buwan ay perpektong naka-align sa pagitan ng Earth at ng araw sa isang panandaliang panahon.
Ang tanawin ng sentral sa mas maliwanag na disk na kilala bilang photosphere ay ganap na natatakpan na nagbubunyag ng isang nagniningning na panlabas. Bagaman ito ay isang nakakamanghang tanawin, ang corona ay hindi pa rin kasing detalyado tulad ng nasa larawang ito na kuha ng SDO. Ginagawa nitong isang kapaki-pakinabang na kasangkapan para sa mga pag-aaral ng mga siyentipiko. Tara, sumisid tayo ng kaunti pa sa mga katangian ng araw sa ilalim lamang ng corona. Sa isang temperatura ng kulay ng 20 million Kelvin, ang mga labis na matingkad na mantsa ay nagpapahiwatig ng mga kaganapan na kilala bilang solar flares. Narito ang ilang footage ng isang partikular na mga flare noong Agosto 2022. Sila ay mga napakalaking pagsabog kung saan ang araw ay naglalabas ng napakalaking dami ng electronic radiation, kung saan ang araw ay naglalabas ng napakalaking dami ng electromagnetic radiation. Nangyayari ito kapag ang mga magnetic field ay nagkakasalubong, naliligaw at mabilis na nag-oorganisa muli. Ang aktibidad na ito ay nilikha ng magulong kalikasan ng plasma sa loob ng araw mismo. Ngunit hindi lamang ito ang katangian ng atmosphere. Ngunit hindi lamang ito ang katangian ng atmosphere ng araw na naglalabas ng radiation. Ang mga butas ng corona na ipinapakita dito ng mas madilim na rehiyon ng araw ay isa pang kawili-wiling tampok na titingnan natin ng mas malapitan gamit ang matinding ultraviolet na liwanag. Ang mga butas ng corona ay mga lugar ng mas malamig at mas kaunting siksik na plasma na magnetikong bukas. Ibig sabihin, sa halip na bumuo ng mga saradong loop na bumabalik sa ibabaw ng araw, ang mga linya ng larangan ay naglalakbay palabas ng buong solar system. Ang mga lugar na ito ay nagpapahintulot sa mga particle ng solar wind na mas madaling makatakas sa kalawakan. Kapag ang mga solar wind na ito ay tinutok at sumalpok sa magnetosphere ng Earth, ang magagandang ilaw ng aurora ay sumasayaw sa kalangitan ng gabi sa mga polar na rehiyon ng Earth. Sa paggamit ng ultraviolet, ang ilaw ay nagbibigay sa atin ng mas magandang tanawin ng mga kahanga-hangang katangian ng panlabas na mga layer ng araw. Ang ilaw sa hindi nakikitang spectrum ay isang kamangha-manghang kasangkapan at napakaraming iba't ibang katangian sa panlabas na mga layer ng araw na maaaring pagmasdan. May mga solar filament na kilala rin bilang solar prominences, mga malalaking loop na plasma na umaangat mula sa ibabaw ng araw.
Ang mga napakalaking loop na ito ay sapat upang gawing maliit na tuldok ang Earth at maaaring umabot ng daang-daang libong kilometro sa kalawakan. Maaari silang mabuo sa loob lamang ng isang araw, ngunit ang isang matatag na prominensya ay maaaring manatili sa corona sa loob ng ilang buwan. Sa halimbawang ito, pinapanood natin habang ang isang prominensya ay gumagapang palabas ng photosphere at papasok sa atmosphere ng araw. Bagaman ang video na ito ay pinabilis, kaya ang mga minuto ay tila mga segundo. Kapag isinaalang-alang mo ang laki ng prominensya, nagiging malinaw kung gaano kabilis ang matinding magnetic fields ng araw na nagiging sanhi ng paggalaw ng material na ito. Isang katotohanan na maaaring hindi mo alam tungkol sa atmosphere ng araw ay minsan umuulan doon. Hindi lahat ng sisingaw ng plasma ay pinapaputok sa corona ng araw ay patuloy na lumalabas sa buong solar system. Ang ilan ay nananatili sa corona hanggang sa mahulog muli sa ibabaw ng araw bilang isang nagniningning na ulan. Ang coronal ray na ito ay magandang tingnan, ngunit mas mabuting obserbahan ito mula sa malayo. Ito ay nasa milyong-milyong degree pa rin ng temperatura. Siyempre, ang dahang-dahang pagbagsak pabalik sa ibabaw ng araw ay tanging kapalaran lamang ng ilan sa plasma ng araw. Dito, nagkukulang ang paghahambing sa Earth. Pagkatapos ng lahat, sa Earth, ang mga ulap ay hindi nababasag tulad ng isang pinakawalang elastic band na lumilipad sa kalawakan. Sa araw, salamat sa mahigpit na nakabalot ng mga magnetic field, nangyayari ito. Ito ay isang time-lapse ng isang coronal mass ejection. Panoorin habang ang estrukturang nabuo sa ibabang kaliwa ng araw sa loob ng ilang sandali, bago sa huli ay maputol at magdala ng bilyong-bilyong toneladang plasma sa buong solar system. Kahit na may magnetic field ang Earth, ang tamaan ng isang malakas na isa sa mga ito ay maaaring maging nakapipinsala para sa ating mga satellite at electrical grids. Lahat ng mga estrukturang ito ay kinukunan ng larawan ng SDO dito gamit ng 30 nanometers na haba ng daluyong ng ilaw na tumutugma sa bahagi ng extreme ultraviolet ng electromagnetic spectrum. Mahalaga ang timing kapag sinusubukang kuhanan ng larawan ang mga tampok na ito dahil mas karaniwan ang mga ito sa ilang mga taon kaysa sa iba. Sa katunayan, ang bawat estruktura ay nakadepende sa aktibidad ng araw na nagbabago-bago sa loob ng isang 11 taong siklo ng araw. Ngunit marami pang dapat matutunan gaya ng paggamit ng nakikita at ultraviolet na ilaw na nagpapakita sa atin ng iba't ibang bagay kapag tinitingnan ang parehong tampok.
Ang paggamit ng dalawang magkaibang haba ng daluyong ng hindi nakikitang ilaw ay maaari ring maging nakakagising. Upang ipakita ito, tingnan ang dalawang larawang ito ng corona ng araw. Kinuha ito sa parehong panahon. Ang sumusunod na dalawang larawan ay gumagamit ng dalawang magkaibang haba ng alon ng liwanag. Ang una, na kinunan sa isang kulay na temperatura ng 600,000 Kelvin ay naglalarawan ng tahimik na corona at nagtatampok ng mga coronal loop. Ang pangalawa, na kinunan sa isang kulay na temperatura ng 2 milyong Kelvin ay nagpapakita ng mas mainit na aktibong mga rehiyon ng corona. Ang matinding paghahambing sa pagitan ng dalawang larawan ay nagpapakita ng kahalagahan ng paggamit ng iba't ibang pamamaraan sa pagsisiyasat ng bituin. Maaaring sa simula ay magmukhang isang natatanging solar na kababalaghan ay maaaring lumitaw bilang isang komplikado at magkakaugnay na kadena ng mga pangyayari. At hindi pa tayo teknikal na nakakalusot sa atmosphere ng araw. Habang lumilipat tayo papasok, tingnan natin ang isa pang larawan na ginawa ng SDO gamit ang 160 nanometers na haba ng alon ng liwanag sa pagkakataong ito ng transition region. Ang transition region ay isang patong na nasa pagitan ng corona ng araw at ng chromosphere, ang pinakamababang patong ng atmosphere ng araw. Ito ay isang napakapayak na patong, humigit kumulang 100 kilometro ang kapal. Sa rehiyong ito, ang thermal na temperatura ng araw ay tumataas ng malaki mula sa humigit kumulang 8,000 hanggang 500,000 Kelvin. Ang temperatura sa mas mababa at mas malalim na bahagi ng transition region ay halos 6 na beses na mas mainit kaysa dito. Sa itaas na bahagi ng transition region, ang temperatura ay higit pa sa 346 times na mas mainit. Habang bumababa pa tayo, matatagpuan natin ang ating mga sarili na lumulubog sa chromosphere ng araw, na siyang huling patong ng atmosphere bago natin marating ang mismong ibabaw ng araw. Pinapakita dito gamit ng 170 nanometer ultraviolet na ilaw. Tinatayang ito ay humigit kumulang 1,700 kilometers ang kapal. Malapit na sinusuri ang chromosphere at nakikita natin ang ilang kahanga-hangang katangian na kilala bilang spicules. Umaalon-alon na parang mahahabang damong alon na humahampas sa hangin. Ang mga mahahabang jet ng plasma ay sumasabog pataas mula sa ibabaw ng araw sa bilis na umaabot ng 100 km per second.
Halos ilang beses na mas mabilis kaysa sa bilis ng tunog at maaaring umabot ng halos 10 kilometers ang haba, higit sa 1 kilometro na mas mataas kaysa sa Mount Everest. Bumubuo at nawawala sa loob ng humigit kumulang 5 to 10 minutes sa karaniwan. Ang mga proseso sa likod ng mga spicule na ito ay hindi gaanong alam at pinagdedebatehan sa loob ng ilang panahon dahil hindi malinaw kung paano nakatakas ang mga magnetic charged particles mula sa mga magnetic field ng araw sa antas na iyon. Hanggang sa taong 2017, ang isang grupo ng mga siyentipiko na nagtatrabaho sa isang napakadetalyadong modelo ng mga spicule ay natuklasan na ang kanilang pinagmulan ay dapat na may kaugnayan sa mga neutral particles. Hindi orihinal na sinama ng mga siyentipiko ang mga neutral particles sa kanilang mga modelo ng araw dahil hindi nila akalaing naaapektuhan nito ang galaw ng mga magnetic charged particles. Ngunit nang idagdag ito, lumabas na ang mga neutral particles ay nagbibigay ng hindi inaasahang paglutang na kailangan ng mga magnetic charged particles upang makatakas sa plasma ng araw at umakyat sa mga spicule habang bumababa pa sa mas mababang atmosphere ng araw. Sa wakas, ay nararating natin ang photosphere, ang ibabaw ng araw mismo na pinakamainam na kuhanan gamit ang nakikitang liwanag. Habang ang gilid ng photosphere ay mukhang matalim, tulad ng madalas nating nakikita sa ating mata, ito ay dahil lamang sa layo ng araw. Ang araw mismo ay hindi solidong bagay dahil masyadong mainit para sa bagay na umiiral sa isang solid, liquid o gas na estado sa anumang bahagi ng araw. Maaari lamang itong maging plasma na tinatawag na ikaapat na estado ng bagay at tinatayang bumubuo ng 99.9% ng lahat ng bagay sa universe. Ang mga plasma ay may ugaling katulad ng mga gas, maliban na lamang na ito ay binubuo ng halo ng mga ionized atom at malayang mga elektron. Ang photosphere, ang pinakalabas na patong sa larawang ito, mga 400 kilometers ang kapal. Ang photosphere, ang pinakalabas na patong sa larawang ito, mga 400 kilometers ang kapal. Dito isang nakapirming matibay na hangganan ng araw. Ito ang pinakamalalim na bahagi ng bituin na maaaring sukatin ng mga siyentipiko ng direkta. Sa mas malapit na pagtingin, maaari mong mapansin ang ilang madidilim na bahagi sa kaliwang bahagi. Ito ay kilala bilang mga batik ng araw at lumilitaw na mas madilim kaysa sa ibang bahagi ng photosphere dahil sa kanilang mas malamig na temperatura.
Ngunit iyon ay sa paghahambing lamang sa kanilang napakainit na kapaligiran. Hindi tulad ng mga butas ng corona, ang mga batik ng araw ay nabubuo sa mga lugar kung saan ang mga magnetic field ay partikular na malakas. Dito, ang init ay nahuhuli sa ilalim ng photosphere dahil sa nabawasang convection sa mga lugar na ito. Kapag inihambing ang larawang ito ng araw sa isang naunang kuha gamit ang extreme ultraviolet light sa parehong panahon, lumilitaw ang koneksyon sa pagitan ng mga sunspot at solar flare. Ang mga kaakit-akit na solar flare at sunspot ay nagkakasabay sa parehong lokasyon. Sa pagtingin natin sa ilalim ng ibabaw, maliwanag na ang isa ay dapat na nagiging sanhi ng isa pa. Ngayon, tingnan natin ang mas malapitan ang ilang katulad ng mga batik ng araw. Ang larawang ito ay kuha gamit ang Swedish Solar Telescope na nakabase dito sa Earth at gumagamit ng wavelength ng nakikitang liwanag na humigit kumulang 400 nanometers. Sa tabi at paligid ng mga batik ng araw, ang photosphere ay puspos ng mga jagged edge, walang katapusang nagbabagong hugis ng mga selula na hindi gaanong naiiba sa lava habang ito ay lumalamig. Gayunpaman, ang mga selulang ito ay humigit kumulang 1,000 kilometers ang lapad at kilala bilang solar granules. Ang mas maliwanag na mga bahagi sa loob ng bawat granule ay kumakatawan sa likido na may hindi maipaliwanag na mga temperatura na umaakyat mula sa itaas na panloob na layer ng araw patungo sa ibabaw nito. Pagdating sa hangganang ito, wala nang ibang mapupuntahan ang likido kundi kumalat palabas at pahalang. Pagkatapos unti-unting lumalamig, ang likido ay bumabagsak pabalik sa loob sa pamamagitan ng magaspang at madilim na mga hangganan na nakapaligid sa bawat selula bago ulitin ang siklo. Ang prosesong ito ay kahawig na kahawig ng mga convection currents sa loob ng mantle ng Earth na responsable sa paggalaw ng plate tectonics. Habang sa karaniwan ay tinatayang ang bawat granule ay tumatagal ng hindi hihigit sa 20 minuto ang daloy. Ang daloy sa loob ng mga selula ay umaabot sa supersonic na bilis na higit sa 7 km per second na nagbubuo ng mga alon sa ibabaw ng araw dahil sa mga sonic boom. Ang mga granule na ito ay makikita rin sa buong disk view na nakita natin kanina gamit ang parehong wavelength ng nakikitang liwanag. Maaaring isipin mo na ang larawang ito ay mukhang medyo grainy para sa mga napaka-high-tech na space probe, at tama ka. Ganun nga.
Ngunit ang butil-butil na iyon ay ang mga granules ng photosphere ng araw, hindi isang epekto ng pagproseso o labis na ingay sa imahe. At iyon na, sa kasamaang palad, dito nagtatapos ang ating paglalakbay dahil hindi pa natutuklasan ng mga siyentipiko kung paano makakuha ng larawan sa mas malalim na bahagi ng araw, gamit man ang nakikita o hindi nakikitang liwanag. Marami sa mga bagay na nasa likod ng patong na ito ay nananatiling balot sa misteryo. Ngunit makikita natin ang mga benepisyo ng paggamit ng liwanag mula sa iba't ibang spectrum sa ating pag-aaral ng araw. Ang araw ay puno ng masiglang aktibidad at marami sa mga ito ay hindi magiging kita sa atin kung hindi dahil sa mga teknik ng pagkuha ng larawan. Marahil balang araw ay makakahanap tayo ng mga paraan upang mas makita ng malalim gamit ang mga teknik na halos hindi natin kayang isipin sa kasalukuyan. Katulad ng mga sinaunang henerasyon ng tao noon na halos hindi kayang isipin ang mga method na ginagamit natin ngayon. Pero sa ngayon, ang kaalaman ng napakaraming nangyayari na hindi nakikita sa universe at ang kaalaman na mayroon tayo upang matuklasan ito ay pumupuno sa atin ng kasiyahan at curiosity. Kung nagustuhan mo yung topic natin, ay pakilike naman itong video at mag-subscribe ka na rin. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na talakayan. Muli, ito ang Talakayan Channel.